Bilang bahagi ng gagawing investigasyon ng Kamara sa paglubog ng M T Terranova sa karagatan ng Limay, Bataan, personal na pinuntahan ng isang mambabatas ang lugar kung saan lumubog ang barko. Si Bernard Ferrer sa report.
Ininspeksyon ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang Ground Zero kung saan lumubog ang M T Terranova sa Limay, Bataan. Nakita ng mambabatas ang sitwasyon sa lugar at ang mga ginagawang hakbang upang hindi na kumalat ang langis, lalo't may kargang one point four milyong litrong industrial fuel oil ang motor tanker.
We have to commend yung Coast Guard ngayon, no? Unlike yung mga dati na, kasi ang expectation ko parang yung Mindoro noon eh. Pero ito ngayon talagang, even nung nandun kami sa ground zero, halos wala kang maamoy, no? Yung na ano, tapos yung sheen lang, yung mababaw, yung manipis lang talaga na, na kaya mag-dissipate na, no?
Mahalaga ito para sa investigasyon ng Kamara batay sa inihaing House Resolution number one eight two five ni Lee.
Ang tutok natin doon sa inquiry is yung number one is yung kailangan pang mga oil spill, uh, containment facilities ng Coast Guard. Kung paano sinicertify itong mga vessel, no? Kung seaworthy pa ba ito o hindi. And of course, yung mga insurances dapat tingnan natin.
Dapat din mabalangkas sa mga aksyon sakaling magkaroon ng oil spill, lalo na ang mga posibleng maapekto nito. Gayon din ang mga batas na kailangang muling silipin o mga batas na kailangang ipasa. Inalam din ni Lee ang kalagayan ng ilang mangingisda sa Barangay Lamao, lalo na ang mga naapektuhan ng kabuhayan. Tiniyak niya ang gagawin ng Kamara sa insidente. Inikot din ang Limay Public Market. Ipinakita naman ng mga nagtitinda na ligtas at sariwa ang mga isda sa palengke. Nagbigay din si Lee ng ayuda sa lokal na pamahalaan ng Limay para sa mga mangingisda. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.